Ikan. Kakain po. Munay, alin ang gusto mo oh. May munay, may desiccated. Na po ating mami. I-set up po natin. Oh. Yan po yung karneng baka. Mm. Ah, nalulusaw-lusaw na ako. Yan po, lalagyan natin ng ah, maliit lang. Laki pala masyado. Sibuyas. Para sa mami. Napaliit naman, doble na lang natin. Usod, usod ng kaunti. Kamay. Oh, dakip. Kanya-kanya ng ano, oh. Hindi naman na, oh. Sa mamihan nga, ay, ano. Mm.
Ito kasi ano.
Mm, lagi chong.
Ang dami diyan.
<laughs> Huwag mo ka sa lalim. Talagang. O, ko nga isang pinggan, lalagyan ng balat ng itlog. Hindi.
Init.
Ba. Bag. Aba, ay baliktad ala. Nagsala-sala na napalagay na yung balat. Chong, oh, ang itlog.
Eh, pa ako nakukuha.
Da dakip, dakip. Ano pa nga ba lahok nito? Wala na, ano.
Ayan na lang, kompleto na.
Mm-hmm. Utoy, hagipin mo nga yung suka.
Wala.
Uubuin ko pala ang pantalon na walang hiya. Sasala ang porma. Pasensya na po sa pantalon.
Parang hindi magmumumi. Ah!
Mami ho kayo diyan. Uh. Ako'y nag-iisang hangal.
Hmm.
Malambot na kayong baka.
Ikaw nga. Eh, kukuha na lang.
Wala, dampo chong. Dahil tigagalawang itlog, aba hindi aring isang itlog. <laughs> Ah, ay, ano. Napalaki ata hiwa ko nung ano, ano. Sibuyas. Nagpalipino, ano ito eh.
Pwede na yan. Ano ito na ay.
Maglampihikan na eh. Maglampihikan. Kakain po. Munay, alin ang gusto mo oh. May munay, may desiccated. Mm. Ah, ito oh.
Munay. Munay ang the best. Yes.
At ang hilo. Kapapagkain eh. Suka, gusto mo po. Mm.
Ba, ayos na.
Ay! Para palang akay wala na. Kasi iba lasa. Mm. Mm. Ayos din na, no? Klase na itlog yung manok sa gubatan. May nakikita ka siyang itlog.
Ah, wala ah.
Ano ito? Ba't napunta ka sa gubatan?
Naputak. Pero nang ang naipon pala yun.
Naitlog na ho, ano?
Hmm.
Kahit tigagalwa, may makakatatlo pa din eh. Oh. So, ganito lang sa mamahan, ano, Jim?
Mm.
Mm.
Wala pa lang nagtitinda doon sa akin.
Walang nagaganito. Kasi nagmamami dun, lakawan.
Aba, eh, ako ko.
Bayan.
Pa, hindi ko pa lang kaya.
Ay, meron chong.
Bayan.
Aros kalduhan sa tapat ng San Moon. Kanila ah. Doon tayo nag-aros dati na biyaya.
Tsaka dito sa may nga, Inigo.
Mm-mm.
Ay, lugaw naman doon.
Dito.
Doon pala sa kinainan natin ano.
Mm-mm. Mm-mm. Mm, kain. Kain pa rin laang ah. Teka.
Suka, gusto masuka.
Pwede ka na pala magtayo ng mamihan.
<laughs> Sa mamayan ka, nakain din si Daddy. Dadihan.
Dadihan.
Ano? Pare na nga ito pambinta yung ganito.
Pwede na. Ba't naman yung iba parang malapot-lapot ang sabaw, may panlagay ano?
Gaya ng taba.
Yun na nga, masarap. Di naman sa mamayan ay magkano ang ano mo. Bili mo, nung minsan, nagmamay ka pa dun. Ulugaw.
Taba.
Hindi ba, uh, dawaryo.
forty-five. Gutom mami.
Ganito ba yun? Guto mami ito ano?
Mm. Kulang lang nito yung taba ah. Para lumapot yung sabaw.
Taba ng...
Baka.
Meron bang taba ang baka?
Baka kalabaw.
Hindi, may nilalagay baka yun.
Yung una-unang harina.
Hmm, pwede.
Kaldo ano. Masarap din nasa Lucban na ano.
Sa Lucban naman ay quality, ano, lugaw.
Pero alam kong
Mm.
Lugaw with it yun.
Ah, pero ang sikat ng ano dito sa palugar natin na ano, yung nasa San Pablo, anong dami nakain sa release ano. Efren ba yun? Efren. Ah. Dami na hinto doon. Malambot na rin ah. Yung laman ano.
malambot na lang yung karne.
Mm. <coughs> Nakakasamid. Ba't di ka po magtinapay? Halacho. Yung pa oh.
Kahit hindi kumain ng hapunan mamaya.
Hindi. Kahit bukas na ulit mag-almusal. So.
Kahit bukas umaga na ulit mag-almusal.
Iba sa akin ay ari na ito. Yung mga bata lang din makahati eh.
Uh-huh. Oh, dude, magugutom nga ah.
Ay, pag mga bata, gutom.
Uh-huh. Mm. Dami naman langaw eh. May kanin doon ah, gusto mo ba kanin?
Hindi, ayos na ito.
Magkain ito.
Pakain sa aso yun, isang kaldero.
Ay, bumubugawin, isang bay tumapat din mainit.
Shoot siya mamaya. Panalo.